Ang dami kong pera today.
Wow, sana all.
Magpaganda ka, magpa-rebond ka, ha?
Wow.
Gusto ko yung mag-rebond sa straight na straight yan.
Wow, ayos yan.
Oh, mag-grocery ka, bilhin mo kung anong kulang dyan sa bahay.
Wow.
Anything.
Dami.
Ang dami. At ito, kapal yan, kita mo yan, oh. Oh. Budgetin mo yan. Sa grocery, pagkain, ikaw na bahala.
Ang dami naman ito, mahal.
Go ahead. Marami tayong pera. Mayaman tayo.
Ang dami.
Dahil yan ang sabi ni kumpare kay kumare. 1,000, pambayad ng tubig. What? 3,000, pambayad ng kuryente. At ang natitira na to, budgetin mo ng 3 linggo sa pagkain at gatas at diaper ng bata. Okay?